Welcome back to my channel, MeriñoFarmTV. So, kamusta, kamusta mga ka-farmers? So, first vlog natin ngayong twenty twenty-three. So, medyo nahinto, nahinto tayo kasi medyo naging busy at maraming mga liga dito sa amin. So, ngayon, magbabalik tayo. Mag, siya nga pala, yung dating alaga natin, yung seho, ngayon, nasa isang buwan na silang nangingitlog. So, tara, samahan nyo kami, mamulot tayo ng itlog. Mga ka-farmers, one month na silang uh, nangingitlog. Kaso medyo bumaba yung production dahil medyo uh, tag-ulan na. So, kahapon nasa five hundred plus yung napulot. Pero umakyat na to ng nasa eight hundred na dati nung nakaraan. Kaso Yan. So, dyan sa inyo mga ka-farmers, kamusta yung panahon dito sa amin? Maulan na. Lalo na tuwing hapon or gabi. Yan, nandun sila. Pati sa kabila, may itlog din kan dito na mapulot. <clears throat> Yan. Ito ang aking pamangkin. Sama naman niya dito ang aking mother na namulot. Yan. Yan ang aking mother. Yan. So, itong routine namin kada umaga, mamulot ng itlog, magbilang, pakain ng alaga. Ayan sila. Nakaka, yan, mga mangga rin pala namin mga ka-farmers. Uh, volunteer o voluntaryo yung mga bunga nito. Pero napitasan na rin namin yan. Yung mga pwede nang ipahinog. Ang mga next year, next season nito, uh, pwede na silang isprehan. Okay. Yan po yung isa. Oh, yan, madami sila. Yan. Yung mga ating alaga. Ayan, malalaki na sila. Masisigla, malulusog. Yan nga lang, medyo nagbago yung kwan. Kasi iinit maghapon, tapos biglang uulan. Ay. Pero napulutan na to, nakuha na na ng pamangkin at uh, mother ko. Tara, tingnan natin sila. Kamusta nga pala mga ka-farmers ang bintahan ng itlog dyan sa lugar ninyo? Dito sa amin medyo bumaba, nasa nine nine twenty per egg. Yung kuha sa amin ng uh, Ilaga mo.